Hi guys! Today ay pupunta kami sa Krazy Binz kasi ano, $1 lang ngayon. So may dala akong bag, papakita ko sa inyo. Ito yung dala kong bag kasi wala nang libre doon. Kailangan magbabayad ka. So ito na lang, nagdala na ako. So ayan, on the way na kami. Malapit na, mga limang kembot na lang. Oh, doon kami galing, guys. Hindi ko na napakita sa loob at kagulo na. Ayan. So, pauwi. So, itong nabili namin na $1. Hindi ko to pinapansin noon kasi sabi ko kulang. $1 lang siya. So, pinakita ni Tors kung paano gamitin. So, ide-demo niya. Ano, car holder siya ng phone. May nabili din ako dong ano eh, $1 din na ano, tawag dito.
Oh, ganyan.
So, ganyan pala siya.
Pero eh, Maganda eh dito sa side. Eh, kaliwete ako eh. Ay, kanan ako eh.
Kanan ka. So, yan pala siya. So, yan. $1 lang pala. Ganyan pala ang gamit niya. So, yan. What you got there for $1?
This.
What's that?
It's Pokemon.
It's a Pokemon character. Yeah. You happy?
Yeah.
And Nene, she wants to poop. That's why we're rushing to go home.
What? Why?
She wants to poop. Okay, yun lang guys. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung lahat ng napili ko. Ito guys, yung mga napamili ko na $1. So itong isang plastic na to, $1. Lima ang kinuha ko kasi bibigyan ko sila mama. So, tignan nyo ang laman niya. Ang ganda. Feeling ko itong pinaka the best na $1 na napili ko. So, ayan siya. At 15 pieces na siya, iba-ibang kulay. Ano siya, ito oh. Eyeliner siya and lipstick. Oh, kung nakikita niyo. Basta yan siya. Ipakikita ko ang itsura. Nene, come here. So, kinulayan ko na siya eh. Ayan. So, ayan ang ano niya. So, ito yung ano niya. Kulay. Iba-ibang kulay. Tingnan nyo, na-scratch yung kanyang mukha. Ayan din pala yung ano, yung eyeliner and lipstick. Yan na siya. So, napakatalandi. Feel na feel eh. Oh, pati yung skirt na yan, nabili ko ding $1. Tapos, ito din. Ito din pala. Kasi, birthday ni Nene. So, isang plastic na siya.
So, ayan, may happy birthday doon. Ito. Ayan din. Mga balloons. Ayan. So, $1 yan. Ayan lang yun. Tapos, ito nabili ko din, $1. Pang scrub, body scrub. Ito din nabili ko, $1. So, kaya ko siya kinuha kasi pink. At panglinis ng kuko. Basta ito, lima nga. Tapos ito, may nakita ko dong bukas. So, alam ko na yung laman niya. Papakita ko sa inyo. So, ang laman niya ay kwintas para kay Nene.
Mom, look.
Wow, that's a cool carousel. That's a good idea that you put it there. It looks so nice. How many?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
So, ito, oh. Ay, Nene. Yung laman niya, ilan? 1, 2, 3, 4.
There's 21, Mama. There's 21.
So, 12 ang laman niyang kwintas. 21?
Mama, there's 21.
So, ano naalala niyo? Usong-uso to nun. Nene, come! Here's the necklace. Come. Come here. Look at me. Oh, look perfect.
Mama.
Eh, ayan yung kwintas niya. Come, Nene. I wanna show them your necklace. Ayan. So, ayan siya.